Bukod nga sa mga naggagandang lugar, pagkain at beach na meron ng San Fernando, San Juan, La Union, eh meron din naman isang atraksyon sa lugar ng Agoo, La Union na pinupuntahan hindi lang dahil sa sarap ng pagkain meron sila, kundi dahil sa ganda ng lugar, maayos at naggagandahang bulaklak at tanawin na meron ng lugar na ito. Kamusta? Nagpunta nga pala kami dito sa Lakay Ago Nature's Park and Restaurant dito sa Marcos Highway, Bacsil, San Agustin East, Agoo, La Union. Sa baba ang parking area at maglalakad lang kayo ng paakyat konti, hindi naman ganun kalayuan. Unang bubungad sa inyo ang isang falls na tinatawag na Ugbog Falls, pero walang tubig ng time na to. Konting lakad lang ay makikita mo na ang reception area at sa tabi nito ang kauna-unang Hobbit House ng La Union. Sa loob ng Hobbit House ay isang dining area na aircon at sa palagay ko kayang i-accommodate ang 15 katao. May mga classic na design at gamit itong Hobbit House. Konting akyat naman ay may minibar sa gilid at sa tapat nito ay isang dining area din. Pag akyat mo sa pinakataas ay meron dalawang dining area na pwede mong pagpilian depende sa view at pwesto na gusto mo. At meron din nga pala sila dito mga tambayan at mga lugar kung saan maganda kumuha ng litrato. Isa nga sa pinaka-classic dito sa lugar na to ay yung pagkain in-order mo ay niluluto pa galing sa baba at hinahatak paakyat para mai-deliver. Ang galing, di ba? Nag-order nga pala kami ng sweet and sour pork, pinakbet, Hawaiian pizza at apat na kanin. Yung sweet and sour pork, hindi lang ganun kalambot yung karne at hinahanap ko lang yung pagkaasim, pero overall okay naman sa akin yung lasa ng sweet and sour pork. Itong pinakbet, nagustuhan ko yung pagkakaluto at sariwang-sariwa yung gulay na ginamit kaya mas mai-enjoy mo talaga yung pagkain ng pinakbet. At itong Hawaiian pizza naman, masarap yung ginamit na cheese, lasang-lasa mo talaga kaya panalong-panalo sa akin to. Sayang kasi hindi kami naka-order ng pansit batil patong na nire-recommend ng ilan sa mga napanood ko. Sa susunod na pagpunta namin, susubukan namin yan. Meron din pala sila dito mga mini playground na para sa mga bata. May duyan, may seesaw, may slide, may swing, at meron din mga animals kagaya ng monkey and birds na tiyak ko mae-enjoy ng mga bata. So simula dito sa pinakataas ng dining area ay pwede mo nang akyatin ang view deck and camping site ng lugar na ito. Medyo may kataasan lang pero di naman ganoon kalayo. Dito mo makikita ang tatlong parang accommodation area na may nature view. Di ko lang sigurado kung nakagamit pa ba tong lugar na to, pero may mga outlet akong nakita dito. Konting akyat ulit, eh makikita mo na yung pinaka-view deck ng Lakay Ago Nature's Park at matatanaw mo kung gaano kaganda ang lugar na meron sila.
Meron nga palang malaking kawa sa gitna nito at ito nga pala yung tatlong accommodation area na sinasabi ko. Di ko lang talaga sigurado kung nagagamit pa ba itong lugar na to, pero alam ko ito yung camping site nila. Napakaganda nga naman talaga ng lugar na to. Nakaka-relax. Ang sarap sa mata ng halaman at ang ganda talaga ng kalikasan na nakapalibot dito. Masarap din naman yung mapagkain na meron sila at accommodating ang kanilang mga staff. Kaya ang masasabi ko lang ay go, go, go sa Lakay Ago Nature's Park dito sa Agoo, La Union. Tara!